So ano guys, yung fasting blood sugar at random blood sugar. Kasi sa karamihan ng iba, yung mga common na mga tao na ano, di nila alam kung ano yung fasting blood sugar. Ang fasting blood sugar, ito yung gagawin sa ano, in-order to ng doktor sa laboratory. So kung magpapalaboratory ka, kailangan standard yan, karamihan yan fasting. So ang fasting, 10 to 12 hours na wala kang kain. So halimbawa, kumain ka ng hapunan, yun na yun. Paggising mo ng umaga, huwag ka muna kumain o kahit tubig para insakto na fasting. Tapos pag laboratory mo doon, wala kang kinain. So karamihan yan, order yan ng doktor pag fasting sa blood sugar at saka mga triglyceride, mga cholesterol, o di kaya kasama na yung lahat para isang kuha lang, uric, tsaka yung kung may iba pang i-order ng doktor. Pero standard yan, fasting blood sugar, cholesterol, triglyceride, uric, tsaka kung isali pa yung mga creatinine at saka ano, complete blood count. Yan yung fasting, ibig sabihin 10 to 12 hours na wala kang kain. So pag random blood sugar naman, ito confusing to sa iba kasi ang akala ng iba, ang pwede lang magpakuha ng sugar yung fasting lang. So pwede pala magpakuha ng blood sugar pag gusto mo lang i-monitor yung dito lang, prick lang, random blood sugar ang tawag doon. So 2 hours after meal. Oh, yan yung standard practice na ano, 2 hours after meal. So halimbawa, kumain ka ng almusal. So 2 hours, 2 hours dyan, bilangin mo. So yan yung random blood sugar. So medyo magkaiba ang ano, pag sa prick lang dito, yung sa prick, pag sa fasting blood sugar, ang normal 70 hanggang 100 maximum. So 70 hanggang 100 pag fasting, 70 hanggang 100 milligrams per DL. Pag fasting ha, tandaan, 70 hanggang 100 ang normal na fasting blood sugar. Pag dito, yung sa prick dito. Pag sa random naman blood sugar, 70 hanggang 120. So sinauna, sinasabi ko sa mga pasyente ko, 70 hanggang 140. So through research, nagre-research ako. So pinakamainam lang 70 hanggang 14, hanggang 120 lang ang normal sa ano, hindi siya 140. So mas mababa sa katagalan kong nagre-research, nakikinig ng mga expert na mga doktor.
Maximum normal sa random blood sugar, yung nakakain ka ng 2 oras. So, tapos kinunan ka ng prick dito, blood sugar. Ang normal doon 70 hanggang 120 lang maximum. So pag lumagpas ka ng 120, boundary ka na. Pwede ka nang may diabetes. Pag palaging nagre-range yung sugar mo ng gano'n na ilang beses na kinuhanan ka na ng 130, basta lagpas sa 120, alam ba, 125, 130. So palaging gano'n yung sugar mo pag random. Ibig sabihin non pre-diabetes na yun pag sa mga assessment ng mga doktor. So tandaan, fasting blood sugar, dito yung prick dito, fasting blood sugar 70 hanggang 100 ang normal. Tapos pag nakakain ka na, random blood sugar 70 hanggang 120 ang normal. Ganun lang kaibahan nun. 70 hanggang 120. So dati may mga method na ano, kailangan pa mag minus minus. Hindi na kailangan. Pwede rin mag minus ka. Halimbawa nakakain ka ng ano, minusan mo ng 20. Pwede. Pero sa standard na practice, hanggang 120 lang ang normal pag random blood sugar.